Dapat sa gitna-gitna kami, tapos sa baba.
Ah, cross, ganun. Oo, try natin yan.
Hindi yan sabay.
Okay.
Ang dami niyong gusto, ha?
Bilang ka, bilang, bilang kayo, bilang kayo.
Okay, oh, gusto yung gusto ni Justin. Magbubungguan na. 3, 2, 1, go! Tapos babalik, babalik, babalik. Eh! O, tapos magbubunggo ulit. Eh! Tapos magka-cross ulit. Eh! Tapos sisigaw yung 18!
Grabe po ng
Grabe talaga yung 18, uto-uto.
Para ako nasa ano ah, para ako nasa birthday party, tapos ako yung host.
Parang mga baby, ang galing, galing.
Ganda talaga.
18, maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa pagsakay sa mga trip namin. Maraming maraming salamat.
Kaya salamat po, 18. Alam naman namin syempre na dahil sa inyo, dahil sa pagtiwala nyo. Kaya kami nandito ngayon, nandirito. Syempre, sa totoo lang, wala ang SB19 kung wala po kayo. Bawat isa sa inyo, nagma-matter at importante sa amin. Kaya maraming maraming salamat po.
Actually, wala tayo kung wala yung nanay natin, yung parents natin.
May buhay ka dyan.
Yun talaga yun, yun talaga yun. Thank you, Mom, Dad, for making us. For making us. Mom, Dad, thank you so much for doing the moonlight. Hindi, ginawa kasi ako bilog ang buwan. Ginawa ko bilog ang buwan.
Bilog ang buwan.
Kaya siguro bilog na bilog din yung boses ko.
Tama.
Kaya pasalamatan natin mga parents natin. Thank you, Mom and Dad.
Thank you po.
Thank you, Mom and Dad. Eh syempre, wala rin ang 18 kung hindi kayo ginawa ng parents nyo. Sabay-sabay, thank you, Mom and Dad! Ayan, maraming salamat sa mga gumawa po sa amin. At sa mga gumawa po sa amin, magpasalamat din kayo sa mga gumawa sa amin. Kaya naman, nakaabot na tayo dito, syempre dapat masaya yung ending natin. Kasi masaya masaya na tayo eh. Tatapusin natin to ng magkakasama. Kaya naman, gusto muna namin pasalamatan ang lahat ng mga nakasama namin. Of course, ang Scouts. Maraming maraming salamat, Scouts. Napakagaling talaga. Of course, ang crush na crush nyo na si Terry Jong.
Aba, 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 malakas ang sigawan ah. Nagsiselos na kami, lalo na.
Maraming salamat, Terry Jong.
Alam mo, actually, idol ko rin si Terry.
Ha?
Pinapanood ko siya nung bata pa ako.
Ano, ano, ano?
Idol ko si Terry.
Bakit?
Pinapanood ko siya nung bata pa ako.
Sino yan?
Ano?
May partner siya.
Sino?
Si Tom.
Tom and Jerry.
Wala na naman siya.
Thank you, Terry Jong!
May tagal tayo dun ah.
Thank you, Jelu! Thank you, Vocal Mix!
And thank you for Tenors, kay Mr. Louie Ocampo, and of course, the one and only Gloc-9! Maraming maraming salamat for joining us tonight on such a memorable evening. Maraming maraming salamat.
Siyempre po, walang hanggang pasasalamat sa aming team, 1Z Entertainment. Thank you, thank you so much.
Yes. O tapos pag 1Z, tahimik kayo.
1Z, thank you so much. Dapat pantay-pantay lahat.
Dapat pantay-pantay lahat, ha?
Kay GCash, Ninang GCash, thank you po. And syempre kay Blackstar Entertainment, thank you so much, guys.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Thank you po. At sa aming major sponsors, si Lucky Me, McDonald's, TM, and Philippine Airlines. Mabuhay. Yun.
And of course, our ating minor sponsor.
Nakakalimutan sa joke ko.
Buhay na, buhay na, ikaw na baliw na.
Uy.
Bakit? Gusto po namin magpasalamat din sa aming minor sponsors, Acer, Dunkin', Pure Gold, Nova Dental, and our official hotel partners, Novotel Manila, Araneta City, ABC Alliance Manila, Araneta City, and our official music partner, Spotify! Thank you, thank you so star, star much.
Yes.
And of course, special thanks to Pepsi. Maraming salamat po. Fast Books and official venue partner, Araneta Coliseum. Thank you so much! And our official ticketing partner, of course, Ticketnet. Maraming salamat po. Our official live stream platforms, Ticketnet, iWant TFC, iWant TFC app, and IPTV. Maraming maraming salamat po.
Ayun, pinuno nyo ng 2 araw na syempre itong Araneta at yung iba pa naming concerts. At sobrang salamat na nandito kayo sa aming pagtatag finale, day 1, day 2. Alam nyo, yung na-sold out yung show, grabe yung mga gulat namin kasi syempre medyo, di ba medyo matagal kami nag-prepare, marami kaming inayos internally, pero maraming maraming salamat po kasi talagang successful pa rin yung mga pangyayari.
Hindi, basta sobrang saya-saya ko lang nandito ngayon.
Paano yung saya dyan?
Sobrang saya, walang pasasalamat talaga sa lahat ng kasama. Lalo na sa bumuo nitong finale, sobrang solid talaga ng team, ng pagtatag. And mula umpisa, siyempre, hanggang sa dulo, kayo yung kasama namin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat!
Yes, maraming salamat po sa lahat ng mga bumubuo, mapa-production, promoters, ang 18 saan mang panig ng mundo, andito man sa Araneta o maging saan man sulok ng mundo, sa mga nakatutok sa live stream, walang sawang pasasalamat po sa inyo. Sa dami ng pinagdaanan natin, magkakasama pa rin tayo, 18. Talagang pinatatag tayo ng pagtatag. Hanggang sa muli, kami po ang SB19. And for tonight, before we end this with a bang, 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 sama-sama po tayong abutin ng freedom!